Lods, sa mga antena natin, walang pinipili yan. Mapa-fiber man, aluminum, at kung anong klaseng antena pa, basta uh, dun nakatutok yung kidlat, wala tayong takas dun, okay? Ito Lodi, kung makita nyo, yung kanyang facing ay tumalsik na. Kulay itim to Lodi, nabalot na ng kulay itim. Sa pag-D I Y ng ganito Lodi, meron na tayong video nito, yung paggagawa ng ganitong klaseng antena, yung aluminum C P twenty-two. Ito siya Lodi, yung kanyang uh, base Lodi, andito yung kanyang loading coil. Subukan natin buksan kung ano nangyari sa kanyang loading coil, kung pwede pa siyang uh, i-survive o hindi na. Ito Lodi ay pwede pa naman, magagamit pa naman to. Ayan. Diskartehan nyo lang kung paano nyo siya ayusin. Ayan, magagamit to sa five eight at kung ano pa, pero kung gusto nyo i-revive yung C P twenty-two nyo, uh, pwede lang din. May proseso na tayo kung paano paggawa nito. Okay, nakidlatan to Lodi, ano? Ngayon, bubuksan natin tong kanyang mahigpit loading coil kung ano nangyari. Ayun. Ito Lodi, uh, itim na itim na siya. Tapos nagdikit na yung kanyang coil. Ayan o. Ayan, nagdikit na siya. Check natin kung mayroon pa siyang... Ayun, pwede pa naman to. Lilinisan lang to Lodi, pwede pa siyang gamitin. Ayan. Tapos magpapalit lang tayo ng... Ayan o. Ayan. Tapos magpapalit lang kayo ng capacitor ito. Pero i-check nyo rin, baka nakasurvive tong capacitor, pwede pang gamitin to. Okay? So yan lang Lodi yung nangyayari dito sa mga antena natin. Sabi ko nga Lodi, walang takas yan. Kung gusto nyo makasigurado, uh, maaring magtanggal ng antena, ilayo sa radyo para hindi na madamay din yung radyo. Okay? Ito Lodi, kung makikita nyo ay sunog na sunog siya, itim na itim na siya. Ayan. Ayan. Yung nakalabas Lodi, meron din siyang lamat oh. Ito yung nakalabas yung tornilyo ng P L two five nine. Ito siya. Okay? So yun lamang Lodi, for safety, tanggalin na lang ang antena sa radyo. Okay, hanggang dito muna Lodi. Maraming salamat at magandang buhay po.